Bago natin sagutin yan, importante alam natin kung ano ang mga roles and skill sets ng workers sa site. Tara, matuto tayo. Karpintero. Sila ang hari ng kahoy. Sa umpisa, natulong sila sa pag-layout. Eventually, they work on the formworks. Sila rin gumagawa ng mga kisame, cabinets. Usually, sila din naglalagay ng bubong. Mason. Sila ang master natin sa pagbuhos, asintada, palitada. Usually, they're the ones working in the middle of the project. Dapat nasa hulog o eskwalada talaga ang trabaho nila. Kasi kung hindi, mapapagastos kayo ng sobra-sobra pa. Steelman, ang mga taong bakal. Usually, sila yung nauuna sa project kasi lahat ng mga steel works, sila po talaga gagawa. From cutting and bending metal, that's on them. Sila rin yung nagkakasa at nagkakabit ng mga bakal para malagyan ng porma at mabuhusan. Sila usually hindi inaabot sa katapusan ng project. Laborer. These are the workers that are usually overlooked pero sobrang importante po nila sa project kasi sila po yung taga-hukay, taga-bitbit, taga-tulong, tsaka taga-assist ng mga experts. After gaining a few experiences, magiging skilled na rin po sila. Electrician. They're the ones that handle all the electricity. Sila nag-aayos ng mga PVC, linings, basta involved ang electricity, sila po yon. Importante po yung trabaho nila kasi kung nagkamali po yung electrician at nabuhusan na po siya, kailangan po talaga tiktikin yung wall until mahanap nyo kung saan yung problema. O, di ba? Mapapagastos pa kayo. So make sure you hire a good quality electrician. Tubero. They're the ones that handle your pipe works and your water works. Kailangan magaling din po sila kung gusto nyong iwasan ang mga leaks at kung gusto nyong iwasan mga mababaho na CR. Anything to do with water, sila po yon. Dapat tama ang mga abang ng tubo at nag-leak test. Make sure that there are no leaks kasi sila po ang bahala sa lahat ng water supply niyo po. Foreman. Sila ang leader ng group, taga-disiplina at taga-sabi ng mga problema, lalo na sa love life. Sila ang sisisihin pag may palpak ang construction site nyo. Kaya dapat talaga marunong magbasa ng plano ang mga foreman nyo at marunong din sila mag-implement ng mga decision making sa site. Sila ang tatay ng construction site. Tuturo nyo lang kung sino pinaka ha, sino pinaka dapat mahusay. Sino pinaka mahirap ang trabaho? Sino pinaka mareklamo? <laughs> Sino mahilig sa chicks? <laughs> Walang workers, walang project. So kung nagpapagawa ka ngayon, treat them well. At wag na wag niyong uutangin ang sweldo nila. <laughs> Did I miss anything? Let me know down below in the comments. Thank you guys so much for watching, and this has been brought to you by Sino Pinaka Kuyakoy?
Engineer.